Ginataang gulay na may hipon, guys. So isa ito sa masarap na luto, yung igagata mo yung gulay tapos may sahog na hipon. So ako'y bumili ng three fourth kilo dyan na hipon, worth two hundred pesos kasi hindi siya isang kilo. So yan ay hinati ko. Tapos yung kalahati, yun nga isasahog ko dyan sa ginataang gulay. So nagisa lang muna ako ng bawang sibuyas at saka luya. Tapos nilagay ko na yung wash and cut ng mga gulay na kalabasa, sitaw, may okra, tapos talong. Tapos ang nilagay kong pampalasa dyan, mas masarap talaga na ilagay ang pampalasa sa mga gata ay ang alamang. Ayan guys, so, so kailangan lang munang magisa yung mga gulay. So ganyan yung paraan ko ng pagluluto. Saka ko nilagay yung kakanggata. So yung gata ko galing sa freezer kaya nagbuo-buo. Hindi ako naglagay dyan ng pangalawang piga na gata. So talagang kakanggata yung nilagay ko. Pero hindi ko inilahat na inilagay. Tapos nilagay ko lang yung kalahati na hipon. Ayan o. So nilinis ko na rin yan. Tinanggal ko yung mga balbas at saka yung mga <laughs> dumi-dumi. Tapos syempre may sili. So nilagyan ko ng siling green at saka yung siling labuyo. Mabilis na lang maluto yan guys kasi luto na yung mga gulay natin. Season to taste, nagdagdag ako ng kunting asin. Tapos yung pangalawang gata na kakanggata din, nilagyan ko ulit sa huli para mas malasa at mas masarap yung ating ginataang gulay na may hipon. Ayan guys. So malapit na yan, ready to serve na. Ayan o, tingnan nyo, ang lapot, diba? At napakasarap niyan kasi purong-purong gata yung nilagay dyan. Kain tayo guys, yummy to. Try nyo tong ganitong luto at sigurado mapapa-extra rice kayo.